Right mga kamukil, good morning, no? So araw po tayo ng Sabado. Bali dalawang araw na tayong nagre-relax mga kamukil, ay kaka-turnover lang natin ng projects. Pero kahit nandito tayo sa bahay mga kamukil, may mga trabahuin pa rin ako, no? So bali maraming ginawa, na, ginawa natin ng quotation. May mga pinasahan na tayo ng quotation. Tapos uh, may mga adjustment na mga mangyayari mga kamukil. Kaya uh, naisipan kong i-share to sa inyo, no? Oh, kasi ang dami kasi nagtatanong, nagmi-message sa akin mga kamukil na sir, uh, hampo kaya, magkano po kaya yung aabutin kapag ka second floor extension na yari sa tubular? Uh, sir, magkano din yung aabutin ng light materials na bahay gaya ng ginagawa mo? Tapos wala silang sinisend ng perspective plan, mga designs, no? Wala silang sinasabing anong klase ng finish ng bahay ng gusto nila. So, kaya hindi ko po kayo nare-replyan o nakaka-reply man ako sa inyo, lagi kong sinasagot, depende yan ma'am sa laki ng bahay na ipapagawa nyo at sa uri po ng finish at sa design ng bahay na gusto nyo, no? Kaya hindi ako nakapagbigay ng partial estimate kasi bawat project mga kamukil may kanya-kanyang gastusin, lalo na pagdating sa labor. Mga kamukil, yung mga materyales, walang problema doon kasi makakahanap tayo ng mga murang materyales na nandun din yung quality ng materials, no? Walang problema doon. Ang pinaka problema ko kasi dito kapag ka ganito, uh, sa labor. So mahirap naman mga kamukil na talagang hindi ko siya pag-aralan. Uh, kasi ano na mga kamukil eh, uh, takot na ako sa laging tawag nito, short o tapal, no? Kaya pinag-aralan ko talaga mabuti. May target akong buwan kailan siya matatapos. Minsan nga mga kamukil, dahil sa mga kasama natin sa trabaho na uh, hindi rin natin kayang kontrolin, nagkakaroon tayo ng hindi na uh, hindi namin nakuha yung time frame, no? Kaya mangyayari doon, um, magkakaroon tayo ng kunting short, uh, hanap tayo ng diskarte, yung mga ganyan mga kamukil. Hindi maiiwasan sa mga kontraktor na katulad ko mga kamukil, no? O, kaya ngayon pinag-aral-aralan namin talaga o pinag-aralan ko talaga kung bago ko tanggapin yung isang project, kailangan magka-deal muna kami ni kliyente, no? Una sa lahat, meron tayong uh, kontrata, pinaka-importante. Lahat sa mga projects o nagbalak magpatayo ng bahay, pinaka-importante po yung kontrata, no? Dahil dun sa kontrata makikita natin kung ano yung mga nilalaman, tinatawag natin inclusion, no? At makikita mo kung magkano yung labor. Uh, hindi yung bastang-basta nag-uusap na lang kayo, magandang salitang binitawan ni kontraktor, ni kliyente, hindi po ganun yung proper na ano mga kamukila. So ito, papakita ko lang sa inyo mga kamukila. So ito, maliit na bahay lang siya. Uh, yung sukat niya around four meters yung width niya, yung length naman niya around six point nine. Although round off natin seven meters, no? Yung laki ng bahay na to. So yung unang kinutusyon ko sa kanya mga kamukil, pinunta ko yung bahay na yun. Shout out sa isra, ginawan ko lang to ng vlog pero Ano ka dito, safety ka dito. Hindi pa nakalagay yung pangalan mo dito. Saka na natin, saka ko na ilalagay yung pangalan mo kapag ka close contract na tayo, no? Okay. Dito mga kamungkil, napapansin nyo, ang daming papers mga kamungkil. Oh. Marami akong train na trabaho. Meron tayong contract agreement between client and contractor, no? Tapos yan, mga files ko yan mga kamungkil. Oh. Ang dami. So, ito, itong isang example lang ibibigay ko sa inyo mga kamungkil. Kung napapansin nyo, meron akong, uh, ito yung tinatawag nating uh, project quotation with agreement na mga kamukil. Ayan, oh. Uh, project name, ang project ko dito sa isang kliyente ko. Ito i-adjust natin to mga kamukil. Kasi una, pinuntahan ko siya, binigyan ko siya ng humingi siya sa akin ng dalawang uri ng quotation. Merong labor materials at saka meron tayong tinatawag na pakyawan. Shout out nga pala sa mga nagtatanong, ano daw yung sixty forty at saka porsyento. Malaki pong pagkaibahan yan mga kamukil. Abangan nyo sa next upload ko, ipapaalam ko sa inyo kung ano yung kaibahan ng porsyento at saka sixty forty. Saan yung magandang labanan dyan. So depende na yan sa inyong mga kliyente, no? Uh, ito sa akin, uh, ideya ko rin to, no? Dahil contractor rin ako, may sarili akong ideya, ayaw kong gumaya sa iba. Okay? So mamaya next upload ko, yun yung ating i-upload. So ito mga kamukil, dito pa lang sa ating quotation na ginagawa, ayan. Kita ba mga kamukil? Yan ako. Ayan. Makikita na natin dito yung project name. So yung project name nito, ground floor renovation and second floor extension. Yan. Ibig sabihin may existing na na ground floor to mga kamungkil. So pero may gagawin tayo dito kasi nakalagay dito renovation siya. Magre-renovate tayo. Location niya, ayan, Mati, Davao City, Davao Oriental. Project contractor, ayan nakalagay dyan. Tapos yung uh, contract amount namin mga kamungkil o contract type, labor materials yan. Uh, around four hundred eighty-nine thousand. Kasali na yung labor ko dyan mga kamungkil. Sa akin na to lahat kapag kaganyan. Tapos makikita natin dito yung payment of terms ko. Uh, ayan, payment of terms equivalent of two hundred forty thousand. fifty percent down payment upon signing of contract, purchase materials, and mobilization, mobilization mga kamungkil. Tapos yung first payment niya habang nagtratrabaho na kami, additional payment purchase materials and manpower salary one hundred twenty. So ipapaalam ko sa kanya kapag magka-close deal kami kung kailan ako uh, kukuha ulit ng one hundred twenty sa kanya. Siyempre, bago kami magpirmahan mga kamugel, ang gagawin ko dito, pag natanggap ko na itong two hundred forty thousand, ipapakita, uh, gagawa ako panibagong quotation o inclusion dyan na kung hanggang saan yung two hundred forty thousand niya, ano yung pwedeng makikita niya dyan, ano yung pwedeng matatapos dyan. Tapos, uh, pag makita niya na lahat yon, pwede na naman akong kumuha sa kanya ng one hundred twenty thousand sa pangalawang payment niya sa akin. Yung second payment mga kamugel, one hundred twenty thousand, project compilation na. Yan, completion. Yan na. Ibig sabihin, tapos na yung project namin mga kamukil sa panghuli, no? Tapos, yung nakalagay dito, oh, ito yung kagandahan kapag may Kontrata tayo. Uh, project inclusion. Yan, ang pababasa nyo, ground floor renovation to second floor extension. Yun yung project inclusion dito mga kamukil. Sa ground floor mga kamukil na inclusion natin dito, meron tayong concrete post na anim na pirasong poste. Tapos it's laying, plastering, inner area. Ibig sabihin sa loob lang mga kamukil yung papalitadahan natin. Tapos electrical, store flooring, kasi may ano sila mga kamukil, may maliit na tindahan tapos gusto na nilang iangat yon, mas mataas kaysa kalsada. Tapos metal stair, uh, ano, metal stairs mga kamukil, tapos plain ceiling, interior paint, wall and ceiling, tapos demolition. Kasali na yung demolition ko dito mga kamukil sa uh, presyuhan na four hundred eighty-nine thousand. Okay? So yun po mga kamukil ha. Tapos sa second floor extension mga kamukil, yung inclusion natin dyan. Ayan, second floor. Meron tayong steel structure, steel structure mga kamukil ha. Uh, ito yung tinatawag nating tubular, mga light material lang, no? Metal yung mga ginagamit natin dito. Tapos, uh, internal and ex, uh, external and internal walling. Ibig sabihin mga kamukil, naka-double walling na to. Meron tayong wall sa labas, meron tayong wall sa loob. Tapos, meron siyang dalawang kwarto. Meron siyang balcony, tapos foam board flooring. Ayan, nalalaman natin kaagad kung ano yung i-apply natin flooring dito. Tapos merong ceiling, electrical, uh, inner paint, ayan, o exterior o interior paint, yung pagkukulay natin sa loob ng second floor. Tapos window and door jamb, ayan, ga, pasok yan sa ating inclusion. Roofing and gutter, except window glass mga kamukil ha. Wa, labas sa akin yung window glass. So nababasa na ngayon ni kliyente kung ano yung mga nakapaloob na trabahuin namin sa halagang four hundred eighty-nine thousand, no? So, ang laki ng bahay na to mga kamukil is around four meters in six point nine. O run out na lang natin, seven meters yung ano niya, length niya. Yung width niya is uh, four meters. So ngayon, dahil nag-request siya sa akin, gagawa ako ng dalawang quotation, merong pakyawan, no? Ito yung naabot sa pakyawan mga kamukil, oh. Siyempre sa labor materials, nagbaba ako dito kasi lahat ano ko na to eh. Uh, alam kabisado ko na yung mga uh, presyuhan kung saan ako pupunta. Yan, saan ako pupunta. Bakit mababa? Kasi dito mga kamukil, ako yung mamimili ng mga materyales. Alam ko kung saan pupunta na makakamura ako sa labor materials na kontrata ko. Bakit dito sa pakyawan mga kamukil, iba siya? Yung sa pakyawan natin mga kamukil, umabot siya, yung quotation ko is four hundred ninety-four sixty-five, uh, six hundred seventy-five thousand. O pagpalagay na lang natin five hundred K. Uh, around five hundred K siya mga kamukil ha. Bakit mas mahal yung pakyawan ko kaysa labor materials? Unang-unang reason ko dito mga kamukil, hindi ako mamimili ng mga materials dito. Si owner yung mamimili ng mga materials. Lahat ng presyuhan dito mga kamukil, Uh, hardware ko talaga kinukuha yan. Hindi sa mga planta, hindi sa mga budiga, no? May price list ako mga kamukil sa hardware, may price list din ako sa mga budiga o planta na pinupuntahan ko. Kaya mas nakakamura sa akin si kliyente kapag labor materials, and then pangalawa, less hassle na siya, less pagod na siya. Ganon yung labor materials mga kamukil. Kasi lahat na magkikilos dito o gagalaw dito sa akin lahat, no? Dito sa pakyawan kasi mga kamukil, napapansin nyo, pinagkaiba. Ito yung pinakahassle sa akin pag pakyawan yung uh, o dalawa yung pinapagawa sa akin eh kliyente na quotation. Pero dahil trabaho ko yun, masaya din ako na tratrabahuin to. Kaya ginagawa ko lagi, no? Uh, ganito yung buhay pangungontrata. So ganon din yung makikita nyo. Meron tayong project name. Ayan, makikita nyo dyan. Kung ano yung nakapaloob dito, ganon din dito. Yung kaibahan lang dito mga kamukil, uh, sa pakyawan, naka-itemize yung quotation ko dito. Ayan, nakikita nyo, meron tayong cement. Ayan, no? Uh, fifty sacks. Diba? Tapos, one hundred ninety-five yung per sacks niya. Ito yung inabot niya. Tapos, yung fine sand, ayan, partial pa lang nakalagay. Ito yung mahirap mga kamukil kapag kapakyawan. Kailangan itemize siya talaga. And then, yung ah... Uh, payment terms nito, iba din yung payment terms. Ayan, sa payment terms, thirty percent down payment, fifty-five thousand five hundred upon signing of contract. Yan, nakalagay na dyan lahat mga kamagala. Tapos yung terms and condition natin, ito yung pinaka-importante. No cancellation of contract, no change of provision. Ibig sabihin nito mga kamugil, kapag ginawa namin tapos pinabago mo, mag-a-additional charge ka. Back job refundable by the contractor. If any revision or addition of contract, there's an extra charge. Yun yung sinasabi ko mga kamugil. Kapag may ginagawa kami, pinabago mo dahil hindi mo nagugustuhan, additional charge ka sa akin. O, ganun po ako mangungontrata mga kamukil. Tapos yung project inclusion natin. Ayan. Tapos, dito sa pakyawan to mga kamukil ng project inclusion. Tapos, kapag ka-deal na tayo, okay ka, agree ka, done deal na tayo, contract agreement between contractor and the owner. Ayan. Lalagay ko yung pangalan mo dito, may mga witness tayo. Ayan. Tapos, yung nakalagay dito, the owner, blank, ayan, and the contractor, Nicolas Pamaybay, do hereby agreed upon the their uh, signature below as manifestation to their commitment to comply, adheres to all the details of this construction work and terms of payment uh, enumerated above. This document will serve as a contract between the owner and the contractor and is being attested to the following witness. Ayan, may mga witness tayo dyan. Simple si kliyente pinaka-importante. So, ganun yung pinaka-importante mga kamukil pag nagpapagawa tayo ng bahay. Lalo na pinag-usapan thousand-thousand na. Kahit hindi thousand, abot lang siya ng mga fifty, twenty. Kailangan may contract agreement tayo. Makikita muna natin kung ano yung uh, kalalabasan, no, sa ating ipapatrabaho na bahay, safety ba? No, di ba? So, yan. Yung mangyayari dito mga kamukil, dahil hindi makakaya ni kliyente yung Nakapresyo ko dito, may binigay siya sa akin budget. Huwag ko na lang sasabihin ngayon. Uh, i-re-requotation ko to ulit. Tapos sinabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng inclusion mo. Para ang budget mo ngayon, titingnan ko kung kaya ba sa inclusion mo na ibibigay mo sa akin. Pag hindi kaya, kasi sa budget niya, kasali na yung labor ko. Pag, bini, uh, pag hindi kaya yung budget niya, doon sa inclusion na ibibigay niya sa akin, so ba't, ba't natin anuhin, di ba? Huwag natin pipilitin. Dahil alam ko, alam naman natin na, na ano tayo, dihado tayo. Sorry mga kamukil ha, pero ganyan talaga yung ano, ganyan talaga yung uh, trabaho ko, no? Uh, ano lang tayo, transparent lang tayo dito. O, ba't natin tatanggapin kung hindi naman natin kaya? Siguro, uh, bigay natin sa iba kung may makikita pa, di ba? Kung may makikita si kliyente. So, ganun lang, give and take lang, no? Di ba? So, para sa akin, uh, pag hindi kaya, talaga hindi ko siya lalabanan, no? Uh, di gaya nung una mga kamukil, unang ano ko dito sa pangungontrata, uh, kahit dihadong-dihado na ako, gusto ko lang talaga magka-project, gusto ko lang magka-vlog, may iba-vlog lang ako mga kamukil, tatanggapin ko. Ang nangyari, laging abuno ako mga kamukil. Kaya kung minsan nasasabi ko sa inyo, huling project ko na to, uh, titigil na ako sa pangungontrata, lilipat na ako ng bagong content, no? So, yun po yung mga nangyayari. Kaya ngayon, uh, ika nga mga kamukil sa kasabihan, hindi tayo maging tama kung hindi tayo dadaan ng kamalian, no? Kailangan maranasan muna natin yung pagkakamali. In the business din mga kamukil, hindi tayo aangat pag hindi tayo naging loser, di ba? Hindi tayo uh, mag-grow up kapag hindi tayo dumaan ng pagka-failure. Ganun lang yun, di ba? So, yung pagkakamali, yung pagka-failure, yung pagka-loser, wag nating uh, katakutan. Dahil normal lang yan mga kamukil, lagi nating madadaanan yan. Importante lang, tuloy-tuloy lang tayo at uh, diskarte mga kamukil at pasensya talaga yung pinaka-importante. So, mamaya next upload ko mga kamukil, abangan nyo a percentage between sixty forty, ano ba yung pagkakaiba? Kasi maraming nagkakagulo-gulo dito at daming nagtatanong sa akin, nagmi-message, yung iba mga kamukil, personal na tumatawag sa number ko at nagtatanong. Kaya gagawan ko ng video para may ideya rin kayo. Itong ideya ko mga kamukil o diskarte ko sa ganitong klaseng libor, sariling diskarte ko to. Wala akong ginagaya. Nasa sa inyo na yan mga kamukil kung magugustuhan nyo o hindi yung diskarte ko, no, sa pagpaniningil ng libor. So ang gagawin ko dito mga kamukil, dahil nagbigay na si client sa atin ng inclusion niya, i-adjust natin, no? Kasi nakikita ko na yung mga inclusion niya. Sa mga inclusion ko dito na nakapaloob, uh, maraming mawawala para lang magawa natin yung uh, gusto niyang ipagawang bahay. Okay? So yan lang mga kamukil. Maraming salamat and once again, Mongkil on the vlog. Thank you. Yan, kasali pa yung sintas mga kamukil. Oh. Ganun tayo dito, no? <laughs> Thank you mga kamukil.